So guys, magandang tanghali sa inyo lahat. Fried rice ang ginawa ng aking asawa. Kami ay kakain muna. Ang ulam namin ay steak, pork steak ulit kagabi. Ayan, di ba? Yan ah, pork steak at saka yan ah, shrimp. Yan. Bawang ang tinira at saka sinangag. Okay na. Ang natira namin ulam kagabi, tatlong piraso, ayan. Yung isa, at saka yung ano kalahati. Hindi naman namin nauubos. Okay guys. At saka itong shrimp na bagong luto. Oh. Ayan. Okay. Yan lang muna a-upload natin mamaya. Dahil hindi nakita luto. Yan lang. Pero ito niluto talaga yan ha. Hindi ano yan ha. Hindi binili. Wala kang mabibiling ganyan dito na ano. Ilaw yan. Mainit yan. Pinaluto ko sa aking misis. Ha? Ito yung muna at yan i-upload ko. Hindi ko rin na-upload pa yan. Ito, ha? May mga ilang araw ba pa yan. Dapat parumihin muna. Napakasarap nito, guys. <clears throat> Lalo tumuulan. Yan. Dahil sa ako, aalis na ito, pupunta ng Divisoria, pabibili ako ng Christmas light. 130 lang yun, ano yun. 138. Isa, 7 meters. Ipabibili ko na to. At saka bibili to ng mga candy. Kasi mabibigay kami doon sa mga batang mag-iikot. Mag ano ba tawag doon, Day? Sa mahal, sa pang Halloween ba? Pang Halloween. Yun, yun, yun. Pang Halloween yun. Ha? Yan. Bibigyan mo ng plastic-plastic, 100 mahigit na katao yun na bata. Bigyan natin. Libre yun. Nahiritan ako ng mga nag-ano sa kanila. Kami mag-asawa. Pupunta sa ano, Victoria, kaya magpapabili ng mabibili candy, magpapabili ako ng Christmas light. Doon sa mga ano, maraming scam talaga. Ayun, oh, dalawa nga nito, ito, dalawa nga nito, andun isa, ayun. So, isang ganito. Ayun, oh. Oo, ayun. Ayun, oh, dalawa yan. Ayun, oh. Kailangan makita nyo, hindi ako nagloloko, oh. Ayan, oh. Tapos bumili pa ako ng pang ano ng aso, iba to. Wala, ang dami laman, oh, tubig laman. Puta, hindi mamatay-matay yung ano, oh. Ito, 390 na yun. Hindi ka mapapamura. Diba? Ay, puta, talagang napakawalang yan nagbebenta. Bumili kami ng ano, ang binigay, mantel. Tapos, ang wala yung camera. Ang nakalagay, panlinis ng kaldero sa ano, isang galon ang bigat-bigat, kaya pala mabigat. Isang kabi. Ewan ko sa mga hayop na yan. Okay, sige, kakain muna kami.